Yan, dahil araw ng linggo ngayon. Yan yung truck natin ngayon. Yung dating unit namin. Araw ng linggo. Kaya ito ang trinib ko ngayon. Manual transmission. Yan. Pang trailer. Binuksan na natin yung kuan, yung lona. Yung kabilang lona dito sa truck. Ito, hindi pa naisagad kasi humihinto-hinto yung motor, yung motor na to. Kaya kailangan papahingahin mo. <clears throat> Pero ma, gagana yan, gagana na ngayon yan. Yan o. Kailangan kasi pag didiskarga, kailangan nakabukas yung cover. Yan, tapos na. Break time tayo ngayon, break time. <clears throat> Ayan o. Manual siya, manual transmission na yan. Ayan o. Ayan. Dalawa yung splitter dito sa yan o, sa ito yung sa half-half niya. Ayan. Ito yung sa high and low. Ayan. Ayan lang. Sipag lang. Pag nag-abroad talaga, sipag lang, kasi pag tamad ka, ay wala rin, wala ka rin kikitain. Kaya, yun lang. Ito lang yung baon natin. Saging at saka ah, tinapay, biskwit, yun lang. Tubig. <clears throat> Yun lang. Bye-bye. Kita-kita tayo sa sunod na video. Yan, wala po ditong kuan. <laughs> Hindi uso dito yung helper. Walang helper-helper. So shout out pala ako doon kay Kuan. Kay taga doon sa amin, nagtatanong kung may hiring daw dito. Sa totoo lang ngayon, mahirap talaga umapply dito sa kumpanya na to ngayon. Kasi mismo yung mga nandito na nga na mga nasa naka-working visa rin, minsan, minsan talaga kahirapan, ayaw, ayaw nila magtanggap. Ang gusto nilang tinatanggap yung yung mga residente na rito. Kaya shout out doon kay uh, Nilo. Yun, shout out Nilo. Nilo Armando. Yun, shout out sa iyo, buddy. Sa ngayon, mahirap dito mag-apply. May bakante sa may bakante, kaso lang hindi sila nag-hire ng working visa. Yun lang. Bye-bye.